Hindi lang daw pera kundi karapatan ang pinaglalaban ng babaeng naanakan umano ni Manny Pacquiao. Pero si Pacman, sinubukan na raw kunin noon ang kustodiya ng bata. Narito po ang part 3 ng eksklusibong report ni Renz Ongkiko.
Hunyo raw ngayon taon nang huling makita ni Joanna Bacosa si Congressman Manny Pacquiao, ang tatay umano ng kanyang 7 taong gulang na anak. 1.9 million daw ang ibinigay nitong tseke pang sustento sa bata at mismong sa kamara pa raw niya ito kinuha.
In-encash ko po yun sa land bank doon sa may Batasan. Loob po yata yun.
Tinatayang mahigit 2 milyon na raw ang nabibigay na sustento ni Pacman, pero hindi lang naman daw ito ang habol ng mag-ina.
Gusto ko pong maging legal lahat na nasa kasulatan para po maano talaga mabigyan ng pangalan at saka ng karapatan ng isang anak ng isang Manny Pacquiao. Paano ko dumating yung punto, wala na ako. Lilingunin pa ba siya ni Manny? Lilingunin pa ba siya ng kung sino?
Ayon kay Attorney Vic Rodriguez, ang abogadong tumulong noon kay Bacosa, ang pagbibigay ni Pacquiao ng pera sa mag-ina ay nangangahulugang kinikilala nito ang bata.
Lalong madidiin si Congressman Manny Pacquiao dahil bakit ka magbibigay ng napakalaking halaga sa isang taong hindi mo naman kaano-ano.
Sa isang pag-uusap nga raw noon ni Joanna at Pacman, inalok daw ni Pacquiao na isailalim sa kanyang kustodiya ang bata.
Sabi niya, gusto mo kunin ko na lang yung bata. Sabi niya ganun, bibigyan niya daw ng magandang buhay. Siya daw magpapaaral, siya daw mag-ano. Sabi ko, hindi naman pwede yun. Siyempre, nanay ako. Sabi ko ganun, kung tutulong ka, tumulong ka, pero wag mo naman kukunin sa akin.
Dagdag pa ni Bacosa, nakatagpo na rin siya ng lalaking tunay na nagmamahal sa kanya kung saan wala siyang kaagaw.
Meron naman po ako talagang asawa, tsaka mga anak. Gusto ko pong linawin na yung issue pong ito para sa anak ko.
Sa mga text message ng kampo ni Pacman sa News 5, pinasabi raw ng People's Champ na luma na ang isyong ito. Sabi naman sa text ng kaibigan at legal advisor ni Pacquiao na si Attorney Jeng Gacal, hindi na muna sila magbibigay ng anumang pahayag. Renz Ongkiko, News 5.